Hello mga kababayan, kumusta, kumusta? Pasensya na po na medyo ilang araw ako hindi nakapag-upload. Busy-busy lang po at meron po kasing okasyon dito sa baryo namin, Tirula parang festival. Meron naman ako mga video pero nandun sa ano ko, sa Facebook ko. Doon ako nakapag-upload kasi mahirap pag-upload dito sa YT kasi maraming mga sounds, baka pagalitan tayo ni Lolo. At magkwento na lang po ako ngayon sa inyo habang medyo may mahaba-haba pa yung time ng pagbibideo ko. Unang-una, pumunta kami, may na-experience ako na for the first time na talagang pinuntahan ko doon kung saan talaga o ano talagang mga pangyayari doon na ginagawa nila doon sa medyo malayo dito sa baryo namin, mga hindi naman talagang kalayuan, to 30 minutes lang lalakarin, pero nagmotor ako pupunta doon kasi naiwan ako sa grupo. At then doon ko na nasaksihan na yung pag ano, yung ano nila, yung pamahiin nila o tradisyon nila na ano, ang iba kasi yung iba din yung simbahan namin, iba din tradisyon na yun, iba din yung patakaran nila, iba yung mga pamahiin nila. At dito naman sa simbahan, iba din pamahiin nila. At dito naman sa isang simbahan, iba din pamahiin nila. Sa isang baryo, tatlo yung simbahan namin. Pero dito ko lang talaga na nakita. Nakita ko naman to, pero hindi talaga actual na nakita ko ba. Nakita ko talaga sa simbahan na to ang tradisyon nila or pamahiin nila yung maglagay ng ano, maglagay ng bakal guys, maglagay ng bakal mga kababayan dito. Dito. Dito, ito ipasok labas dito. Diyos ko po, alam niyo nagbibideo ako pero ganyan ko lang yung <laughs> camera doon sa kanya, pero hindi ko talaga kaya nga yung bakal, parang bakal siya o aluminum, parang bakal siya, kahaba-haba, 6 meters yung kahaba-habang ilagay dito. Tapos paglagay dito, ilabas dito, tapos <laughs> idasok sa bunganga mo. Siyempre, dumugo din, sabi nila wala daw dugo. May dugo din siya, guys. May dugo din siya, mga kababayan. Meron akong video pero hindi ko alam kung pwede ba i-upload dito. Kwento ko lang. Ano sila, bali, pito. Lima pasok dito yung bakal. Tapos dalawa dito sa dila. Maliit lang siya na bakal. Maliit. Pero masakit din yun. Hindi naman masyadong kung ano, masakit din yun. Tapos, doon ko talaga na maano ba, doon ko for the first time na matagal na ako dito sa India. Medyo matagal na rin ako dito, dito ko talaga na, dito, yun talagang time experience ko for the first time. Nakakita naman ako na mga ganyan sa kabila din, sa baryo din ng kapatid ng asawa ko. Tapos, i-ano, pasok dito, bakal dito, ganyan. Pero di ko nakikita kung paano ilagay. Pero ngayon, noon, yung isang araw nakikita ko talaga kung paano. Diyos ko po, napaka, ano ba, hindi ko alam kung ano talaga nung ganun, no? Sabihin nila ako daw. Kung iwan ko lang, hindi ko kaya ko ba yung ganyan, sabi ko sa sarili ko.
Kasi ewan ko. Tapos pagtanggal naman ng bakal, hilain, bzing. Pagpasok, ganyan, paghila, ganyan naman. Pagtanggal ng bakal, lima sila. May ano naman ako. Nakikita ko, actual na actual, nakikita. May dugo din siya. May dugo. May dugo. Tapos gilagyan nila ng, yung bakal, gilagyan nila ng butter. Parang butter, o parang butter talaga, parang lalambot pa, papasok ganun. Diyos ko, nakakaano talaga experience na yun. Ewan ko lang kung pwede i-ano dito. Kasi, ano din, baka takot din ako baka mapagalitan tayo ni Lolo. Tingnan natin, paalam tayo sa mga ibang vlogger. Thanks for watching!